Nagtuo ang pipila ka motorista sa GenSan nga angayang hugot nga ipatuman ang speed limit sa syudad ilawom sa Executive Order Number 5 nga gipermahan atong Enero 17 tuig 2019. Ang maximum allowable speed alang sa National Road ang naalang sa 60 kph, samtang ang maximum speed alang sa City Street ang naalang sa 30 kph ug sa school zone o crowded street naalang sa 20 kph. Butyag ni Raul, nasayod siya nga dunay executive order may kalabutan sa speed limit, hinungdan kung naa siya sa City Road, naalang sa 20 kph ang iyang speed.
Mas importante dam na speed limit kay para makakuan ba, at least makalikay ka sa disgrasya. Kay kung makuan ka, mo mga bataw mabutang kag ligid, makapugong pagid ka sa imong kuan. Kay kung kusog mo imong dagan, dagan kag 60. Tapos tinta niya mo makinaunsa, maka-brake lagi pero disgrasya gyapon.
Sa bahin ni Brent, giobserba niya ang speed limit sa dakbayan.
Oo, gina-observe na ako.
Kung diri sa city, pila imong dagan?
Diri, kung diri sa city naman tay mga limited kung naka sa syudad yun siguro nasa mga para safety jud 20. 20 or 30 dara jud.
Hindi ka Nagipagkakarerahan diri?
Ah, dili. Para Even gabi para safety jud ba, walay mga nahitabong disgrasya.
Even gabi? Samtang giangko ni Maximo Layugan, labaw sa City Transportation and Traffic Management Office, nga wala siya nasayod nga dunay executive order may kalabutan sa speed limit, apan andam siya nga kini ang ma-review ug hugot nga mapatuman sa GenSan aron makunhuran ang bangga o road crashes.
And during the course of interview, so they asked me if kailangan ba talagang speed limit dito sa GenSan. So, we can, yun ang kailangan natin talaga yan. Kahit sa ano yan is halos lahat ng lugar pinapatupad nila ang speed limit. That speed limit, di ba? And then, As you can see, that is one of the cause of traffic accidents.
Yes po, sir. Tumong sa maong EO atong panahuna ang mapakusgan ang pagpatuman sa speed limit alang sa motorsiklo sulod sa territorial jurisdiction sa syudad. Ang maong kamanduan atong panahuna ang dungan sa hangyo sa nagkadaiyang sektor dungan sa nahitabong madugoong insidente sa bangga nga gimahay sa overspeeding vehicle. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.